Welcome back ulit sa ating mga kasda dyan. No? Ah, maraming maraming salamat uh, sa inyo mga kasda, no? Sa inyong uh, pagsuporta sa ating YouTube channel mga kasda, no? So ngayon mga kasda, uh, pag-uusapan po natin kung uh, paano nga ba natin malaman, no? Kung ito ba yung ating uh, platy ay kinukrus, uh, kinukrus sa tawag nito, sa swordtail mga kasda, no? At pakita din natin kung uh, saan yung uh, original mga kasda, no? Kung ano yung original na platy at saka yung kinukrosbreed na mga isda at no. So ngayon mga isda, pakita po natin at uh, bago pa yan mga isda, no, uh, ito ito po yung ating uh, observation sa ating mga pagpa-project mga isda. Kaya yan atin pong na obserbahan po ito mga isda, na akin po ito uh, experience na obserbahan ko, na monitor ko po yung uh, mga result ng ating mga kinukrosbreed, kung ano yung mga ano, ano nga tawag yun, yung mga platy pag once na kinukrosbreed sa ating mga uh, swordtail mga isda, no. So yan, pakita po natin mga isda, pakita. So ito na po mga isda, oh. Nakikita nyo mga isda. Pakita po natin na kung paano malaman yung uh, ating uh, platy na ating uh, tawag ito, yung uh, pag-cross ng swordtail, no, kung ano yung kaibahan sa original na platy talaga. So yan, uh, pakita po natin mga isda ha. So nakikita nyo yung black wag mga isda, ito. Ito yung ating uh, platy. Ito ay cross na po yan mga isda. Cross na po sa uh, swordtail. Ito yung uh, swordtail natin mga isda. Ito mga isda, kinukross po natin ito, no. In-upgrade kasi natin yung platy natin mga isda, kaya yan uh, tawag nito. Uh, sa shape ng kanyang body mga isda yan, malapad, tapos uh, parang uh, dwarf yan. At paano nga ba natin malaman kung yan po ay kinukross na? Uh, dito nyo malaman mga isda, oh. Malaman mo talaga mga isda dyan sa male, no. Diyan mo makikita sa male mga isda. Pakita po natin, natin lang pong galawin ng kaunti. Yan. Kung nakikita nyo mga isda yan, sa kanyang uh, buntot mga isda, may sword na lumabas. Yan. Yan yung uh, tawag ito. Yan yung uh, malaman kung na-cross na sa ating uh, mga swordtail mga isda. Kaya yan, no. Sa aking observation lang po yan mga isda, yan talaga yung aking mga na-obserbahan at aking din na tawag ito na napag uh, napagtutukan kumbaga, no. Yan, at yung original naman na platy mga isda, wala ta, wala kasi tayo ngayong uh, nakuha na uh, platy na kuan mga isda na uh, black wag mga isda. Kaya yan, kinuha lang po natin ngayon yung ating uh, Rubinus, no. Platy din ito mga isda, yung Rubinus platy din. So, pakita po natin, no. Kung nakikita nyo mga isda, walang wala yang sword na lumabas sa kanyang kaudal.
Yan mga isda, oh. Kung sa hindi pa nakilala ng caudal, yung, yung buntot, yung dito. I-compare mo dito sa isa mga isda, yan, oh, may lumabas na matulis. Yan. Yan yung uh, tawag ito. Yan yung mga na-cross na talaga. Pero kung may naobserbahan din kayo, o baka mali lang ako, pero sa akin mga isda, yan talaga yung mga nakikita ko. Yung shape ng kanyang katawan, yan, dwarf siya, maliit yung katawan, tapos malapad. I-compare mo dito mga isda, oh. I-compare mo dito sa ating uh, original na swordtail. Yan. Ito po ay original na swordtail mga isda. Yan, black wag po yan na uh, F C type. Yan, nakikita nyo mga isda, mataas yung kanyang body. Yan, mataas yung body. Tapos, siyempre, pag once na mataas yung body, yung kanya namang sword doon sa caudal, mataas din. I-compare mo dito mga isda. Yan, hindi naman ito hindi naman ito uh, late late uh, bloomer mga isda, no? Hindi naman ito late bloomer, no? At alam ko kasi pag tawag ito, pag late bloomer, dahil nga yung kuwan talaga yung body, alam din natin, no? Yung pag shape ng body talaga mga isda, dyan natin makikita. At saka yung sa caudal talaga. Kaya yan mga isda, oh. Kung nagkakamali man ako, pwede nyo akong i-correction. Yan. Pero sa akin mga isda, ito talaga yung mga naobserbahan ko. Sayang lang mga isda, hindi tayo nakapagkuha ng uh, original na platy na black wag. Yung may mga kuhan kasi mga isda, yung mga balon na black wag. Yan. Yun kasi yung pinaproject natin para maglabas, no? Kinocross po natin sa mga swordtail kagaya nito para yung ating mga swordtail na mga balon mag-upgrade. Di kasi uh, madali kasi mag-upgrade mga isda pag once na ganito yung mga dorsal. Nakita niyo mga isda, oh. Pag once na mga ganyang dorsal mga isda, madali lang ipang-upgrade. Yan. Ito mga isda, iwasan nyo naman itong ihalo sa inyong mga uh, swordtail, no? Akala nyo kasi, baka akala nyo mga isda ito ay late bloomer. Yan, wag nyong ihalo ito mga isda dahil yung mga uh, swordtail nyo magkakaroon ng platy.
So yan, mahi sa akin mga kaisda okay naman, pero mas maganda talaga yung uh, mataas yung size ng ating mga swordtail mga kaisda, dahil once na uh, binibreeding po natin dito yung ating mga swordtail, hindi na po sila lalaki ng lalaki. Kasi yung mga platy mga kaisda, hindi talaga gaano kalaki sila. Maliliit lang po sila i-compare mo sa mga swordtail. Dahil yung mga swordtail, yan, malaki, umaabot ng, sa akin mga kaisda, umaabot ng six inches. Yan, yan yung pinaka mataas po sa atin, no? six inches. Kaya yung mga platy talaga nasa mga two inches. Ganyan na po talaga sa akin. So yan, no. Sana mga isda, kung may mga tawag ito, kung may mali man ako, ayan, uh, comment na po kayo. Hindi naman po talaga ako uh, sobrang magaling sa swordtail mga isda. So pinapakita lang po natin kung ano yung uh, kaibahan ng ating uh, original na uh, tawag ito, na platy, at saka yung ating kinukross na na platy. Baka kasi darating yung panahon mga isda na bibili kayo, di ba? Tapos kagaya niya, no, sabihin nila na platy, tapos may sword na lumabas dyan mga isda, eh magdadalawang isip po kayo niyan. Magdadalawang isip po kayo. Baka na cross na po yan sa sa swordtail mga isda. Yan mga isda, yan yung original na platy. Ito mga isda, nasa na kuan kasi ito mga isda, eh, parang ano nga ba yung nasalot, yung napabayaan, no? Ito ay nasa mga four months na. So yan, maliit siya, at kung uh, wala talagang lumabas na sword sa kanyang caudal mga isda. Kaya yan, no. Sobrang, sobrang ganda din naman ng mga platy din mga isda, no? Sobrang ganda. Iwasan nyo lang ito, pa paalala talaga mga isda, iwasan nyo lang, iwasan na ihalo ito sa swordtail. Kung type nyo naman ihalo, eh, wala akong magawa dyan. Basta sa akin lang, mas maganda talaga pag project, hindi nyo isama sa inyong mga, kasi mga isda, pag once na mag-project ka kasi, hindi talaga uh, dwarf or platy yung lalabas lahat. May mga lalabas talaga na mga kagaya nito, no? O hindi man ganito, pero long body. Uh, yun mga isda, wag nyo munang ihalo sa inyong mga uh, tawag nating original swordtail, dahil yun yung uh, kuan mga isda, tawag dun, may halo pa kasi yung uh, platy. Baka makapag breed yun, tapos yun masira yung kanyo, ang inyong mga original. Mas maganda mga isda pag project, uh, i tawag separate nyo muna mga isda. Yan.
Hindi, hindi talaga ako nagmamarunong mga isda, hindi talaga ako nagmamarunong. Uh, sinishare ko lang mga isda kung ano yung mga naobserbahan ko sa pag-aalaga ng ating mga swordtail, ng ating pagpa-project. At abangan nyo pala mga isda, no, kung ano ba yung ating uh, bagong na project, no. Sana uh, sana mga isda, uh, may, may palabas po tayong uh, red eye, no, red eye na tawag ito na Rubinus mga isda, no. Yun yung ating uh, isa sa mga golden, no. May nakita na po tayo mga isda. Uh, I hope na maging Rubinus yun. Uh, project lang po kasi yun mga isda, no. Project lang po natin. Uh, sana uh, magkakaroon po tayo ng uh, red eye Rubinus. Yan, napagsikapan po natin yan mga isda, no, na lalabas po sa ating mga project dyan. At siyempre, alam nyo naman mga isda, pag once na project, hindi talaga natin kailangan ihalo sa mga ating mga original na mga platy. Dahil nga baka masira yung ating mga uh, tinatawag nating lane, no? Dahil nga kagaya niyan, no? Tapos ibenta mo, tapos project ka pala, eh yan, masisira po yung ating uh, uh, tawag ito, yung tiwala ng tao. Mas mabuti pa kung mag once na magbenta ka mga isda, sabihan mo talaga, sabihan mo talaga na yan po ay project, yan, project, project po yan, okay lang ba sa iyo, yan. Kung mag-okay naman, eh, wala naman problema. Pero yan, no, abang-abang po tayo, baka darating, ah, baka ta one month yata yan o fifteen days, medyo baka malaki ng konti. Sana nga mga kaisda, uh, tawag doon, Rubinus po yan, no? Rubinus po talaga yung result, Rubinus na red eye. So yan, sobrang ganda mga isda, no? So yan mga isda, no? So yun lang po yun mga isda, no? Sana may mga naibigay po ako mga ideas sa inyo, no? So yan lang mga kaisda, no? Ah, maraming salamat pala sa ating mga subscriber dyan na walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel mga kaisda, no? So sa hindi pa nakapag-subscribe ating YouTube channel, ah, subscribe na po kayo at pindutin yung notification bell para updated sa mga bagong video, no? So yan mga kaisda, no? Ah, huwag kalimutan na i-like and i-share mga kaisda, at siyempre huwag nyo i-skip yung ads mga kaisda, no? So yan mga kaisda, no? Ah, maraming salamat sa inyo at God bless us all mga kaisda.